So, ilalagay muna natin ngayon mga loves yung tempered glass, diba? So, lilinisan muna natin yung tawag dito. Linisan muna natin yung screen ng ating cellphone, diba? Para naman, meron tayo ditong basa. Tapos, ay, unahin pala natin yung basa. At tuyo na wipes. Diba? So, yung basa na wipes mga loves, i-wipe lang natin ng maigi para mawala yung mga dumi niya mga loves. Ganito lang yung paglagay natin mga loves. Para wala yung mga dumi-dumi niya. Para yatang mayroong mga oil na kumapit dito. Oh. Parang may oil siya mga loves. Parang mawari siya. Parang may nakadikit na oil. Yan mga loves. Tapos ito namang dry mga loves. Ang ating. Tapos lalagyan pa natin ng ganito oh. Tawag dito. Para mawala yung mga dumi-dumi. Tayo lang maglalagay ng tempered mga loves. Kasi parang nakain tayo dito. Legit naman yung binilihan ko sa Shopee dahil palagi na akong umu-order doon ng tempered glass. Ako palagi umu-order mga loves. Kaya alam ko na legit doon mga loves. Yan. Yan mga loves. Ganyan na lang natin mga loves ha. Tapos yan mga loves ay lalagyan muna natin itong dust absorber para ma-absorb yung mga dumi-dumi, mga di ka nais-nais na mga para kasi may dumikit na mga dumi dito. So, ganyanin lang natin mga loves para wala yung mga dumi na kumapit. Tapos, yan mga loves. Ito na yung ating tempered glass. Kunin lang natin yung cellophane niya. Tapos, idikit na natin. Hindahanin lang natin. Para naman sa sampak na sampak talaga ito. Mga loves, oh. Hindahanin lang natin mga loves. Yan.
Tignan lang natin dito sa dulo kung okay ba yung pagkakalagay ng mga loves. Yan mga loves, oh. Nalagay ko na yung tempered glass na. Ganda-ganda na yan mga loves. O, diba? Yun lang mga loves. Super shiny shiny na siya mga loves. Super ganda na niya mga loves. Diba?